Unboxing tayo naman. Bali, umorder ako ng tools para dun sa mga nagpapa-home service na nakakaba-kaba kasi kulang-kulang yung tools natin eh. Ngayon, umorder ako ng tools para hindi na tayo mahirapan. Saka hindi na rin ako mahirapan gumawa. Bali, unboxing muna tayo mga idol. Ano ba to? Ayan. Ayan natin. Ayan. Bali, isang set na to ng socket wrench. Kapares to ng kay Paring Pau Dionisio. Ayan. Para hindi tayo mahirapang gumawa. Saka hindi matatakot yung mga customer natin na magpagawa, yung mga nagpapa-home service. Kaya mga idol, Plyman. Order tayo ng Plyman. Yun. Okay. Okay. Bali, ito yung order natin mga idol. Plyman siya na 82 pieces. Ayan, buksan natin. Okay. Ano to? Kaya dun sa mga magpapa-home service dyan, message nyo na ako. Hindi na tayo mahirapan, mabilis na yung paggagawa natin. Dati kasi ang dala ko lang yung bag ko na maliit, tapos may mga tools lang doon na patching-patching tools, yung mga lumang tools na. Ngayon bago na mga idol. Tignan natin. Ito siya mga idol. Yan. In-order natin yan. Bago lang, pares na pares to ng kay paring Pau Dionisio kasi pagka nag-home service ako, madalas hinihiram ko pa yung sa kanya. Ngayon, hindi na tayo manghihiram mga idol. Bali, meron na tayo. Okay. Okay. Parang kulang ng isa. Ayun. Ayan. Kapit ka. Ito ka mo to. Bali, ito mga idol yung tools na in-order natin. Yan, meron siyang maliit na ratchet. Merong malaki. Kompleto na siya ng bala. Hanggang 32. Mula 4 hanggang 32. Yan. Tapos kompleto na rin siya sa allen. Sa mga screw. Tapos sa mga back wrench, open wrench. Pati pantanggal ng spark plug mga idol. Kasi pag nag-home service ako, medyo hirap eh. Dahil kailangan ko pang pumunta kay Pau. Napakabait ng tao na yan, Pau Dionisio.
Napakabait ng tao na yan, si Pau Dionisio, saka yung tatay niya. Napakabait ng mga tao na yan. Yan yung mga tumutulong sa akin, mga kapatid ko. Maraming salamat sa inyo. Sa mga magpapa-home service, message nyo ako sa page, tapos subscribe kayo sa channel ko, follow nyo rin ako sa Facebook. Tapos pagka gusto nyo magpagawa, magpa-home service, message nyo lang ako sa Messenger sa page ko o kaya sa mismong account ko. Doon sa page ko, Cob Tools and Hobby. Tapos sa YouTube account ko, Cob Tools and Hobby rin. Tapos ang Facebook account ko, Jacob Angelo. Message nyo ako doon pagka gusto nyo magpa-home service, sa mga magpa-home service. Bali, kompleto tayo ng tools. Baka isipin nyo eh, hindi tayo kompleto. Meron na tayo nito. Meron tayong tester. Tapos meron din tayong ito, meron tayong diagnostic tools. No, meron tayong diagnostic tools na gamit. Kaya kahit FI, ayan. Kaya may diagnostic tools tayo. Kaya hindi tayo mahihirapan sa mga motor. Kahit FI or carburetor, magagawa natin yan. Kasi kompleto naman tayo sa gamit. Okay mga idol, maraming maraming salamat. Peace.